Hey guys, my name is Rai and welcome to my channel. So, in this video, continuation lang siya nung previous video ko about my online learning experience or distance learning experience at CAP College Foundation Incorporated. So, sa previous video na na-cut siya dahil nalobat na yung phone ko, unfortunately. So, na-cut siya dun sa part na yung downloadable yung mga modules. So, yes, yung mga modules po sa CAP College Foundation Incorporated ay downloadable. So, anytime po na kahit pa wala kayong internet or kahit nasan po kayo at wala naman po kayong access sa internet, pwede nyong basahin yung mga modules nyo kasi downloadable siya. So, another thing is na questions na na-receive ko rin is yung pag-study ba daw dito is pwede yung mga bukod sa mga nasa Pilipinas, pwede din ba daw mag-aral yung mga OFWs or Overseas Filipino Workers natin sa iba't ibang panig ng mundo? Yes, pwede po kasi since distance learning po siya, meron po kayong sarili nyong student portal na ibibigay po ng school. So, yung student portal po na yon, doon po kayo lahat magbabasa ng modules nyo, mag-answers ng module test nyo, and doon din kayo magte-take ng examination. So, usually, yun nga, ini-schedule yung pagte-take ng final examination. So, kasi since monitored nga ito or proctored exam, unlike nga dun sa isa sa mga schools na previously na na-encounter ko rin, which is yun nga, hindi proctored ang exam. So for me as an educator, mas mainam talaga po na proctored yung exam kasi dito rin natin mag-gauge kung hanggang saan yung natutunan or nalaman po natin dun sa particular specific topics or subjects na inaral po natin. So kung hindi naman po ito proctored, eh most likely pwede pang maging cause po ito ng cheating, right? So mas mainam talaga na yung examination is proctored, lalo pa yan major exams po yung final examination. So yun yung magiging basis din ng grading nila sa'yo. Ang final examination is 70% kinukuha doon sa grades, and then 30% will be taken from your module test scores. So yun po yung way ng grading system po nila dito. And another thing is, ano pa ba, yung Kung yung mga nakatapos ba daw or nakagraduate ba daw, eh kailangan pa po ba daw mag-intay ng 2 years para bago nila makuha yung mga credentials nila? Well, based on my experience po, hindi naman po ako naka-experience ng ganun na kailangan ko pa intayin mag 2 years para lang makuha ko yung mga credentials ko, like yung transcripts and diplomas. Kasi on my experience po, months lang yung inintay ko, nakuha ko na kaagad yung mga documents ko. Hindi na ako naghintay pa ng years kasi sa tingin ko naman is as long as na bigyan na ng na naging okay na yung submission nila ng mga documents mo from school to CHED at mabilis naman na process ni CHED. So anytime naman pwede nila kaagad yun ibigay sa student. So usually kasi as far as I know, tumatagal lang yan talaga eh, doon sa part na nga ng CHED kung saan kailangan nilang bigyan ng special order number yung bawat documents nyo, yung transcript at saka yung diploma nyo. So, and another pa is yung kung kailangan pa ba daw maghintay ng or oo, maghintay ng 2 years, something like that, yung sa question, bago maka-attend or bago makasali sa graduation, which is hindi naman po, as long as natapos nyo na po lahat ng subject load nyo, ng mga academics nyo, and okay naman, nabigyan na kayo ng grades for that, pwede na kayo makasama sa susunod na batch ng mga gagraduates. So, ayun, usually, kinukuha nila yung mga list ng mga names ng mga gagraduates din or yung mga graduating. If sa tingin mo naman na natapos mo na lahat at wala ka naman naging problema sa mga subjects mo, wala kang failing grades or anything, pwede ka na mag-apply for this application for graduation. And meron din ba daw mga toga photo pictorial? Yes, actually yan po is yung toga, actually yung toga na susuotin nyo sa during graduation is nirerentahan po yun ng school. So, bibigyan naman kayo ng toga sa during graduation, pero yung pictorial po ng toga pictorial nyo mismo is kayo-kayo na po yung magpapapicture sa studio kasi since distance learning po tayo or distance education po, Magkakaiba yung lugar natin. So yung iba nasa Luzon, iba sa Visayas, at yung iba nasa Mindanao. And yung iba naman po is mga overseas Filipino workers or mga OFW students. So magkakaiba ng lugar talaga. Kaya yung pagte-take ng photo during graduation, particular yun doon sa sarili mong toga pictorial sa studio, is sa iyo na yun. Hindi na kumbaga siya kinikater ng school. And ano pa ba? So yun nga yung kung meron ba daw website or particular na site si CAP College na kung saan pwede na pwedeng makita ng mga student. So meron naman silang website na ginagamit and at the same time meron din silang group, FB group at saka FB page. So ayun, so pwede kayo dun makipag-interact din with the admin of the groups. At saka sa mga students din na members nung main Facebook group nila. And what else? Kung magkano yung tuition fee po is per unit, 1K per unit or 1,000 per unit. Pero usually naman yung mga subjects naman is composed of 3 units. So expect na ninyo po na 3,000 or 3K per subject kung per subject with the 3 units po. So yung may mga 2 units dyan usually yung mga PE or NSTP po, yung mga ganyan or PE. Tapos sa kanila din po, pwede po kayong mag-aral ng per subject. So pwede po kayong mag-enroll per subject unlike sa regular traditional schools na per term or per semester kayo kailangan mag-enroll nung subject. Sa kanila, pwede kayong mag-aral or mag-enroll kahit pa isa-isang subject lang. So kung medyo tight yung budget nyo, take muna kayo ng isang subject. Then kapag ka medyo okay-okay na, pwede naman kayo mag-take ng another subject, ganun. So, tsaka dito kasi mas mabilis natatapos yung student kasi as long as na bigyan mo na maraming time yung pag-aaral mo, pagbabasa mo ng mga modules, pagsagot mo ng mga module test, pag-take mo ng final exam, anytime pwede ka mag-enroll na naman na set up another subjects na naaaralin mo na naman. So, Hindi katulad ito ng traditional school na kung halimbawa 8 subjects, kailangan tapusin mo siya in one semester, which is usually 3 or 4 months, depende kung yung school is semestral or trimestral yung sinusunod na school calendar. So ayun, so dito mas mabilis mo siya matatapos kasi anytime na matapos mo yung isang subject, pwede ka mag-enroll ng panibagong subject na aaralin mo. Mas mapapabilis ka makatapos or makagraduate. Bonus na lang kung halimbawa kunyari transfer ka at marami.